Sunday ASAP Live, grabe yung love ni Donny Pangilinan kay Belle Mariano. Paulit-ulit na binabanggit nito ang pangalan ng aktres. Hindi rin maikakaila sa mga mata ni Donny ang lungkot kapag hindi kasama si Belle sa mga ganap. Pero ang maganda sa kanila, matured at suportado ang isa't isa. Proud na proud din na sinabi ni Donny kung ano ang narating ng kanyang partner ngayon. Ang ganda din kasi ang, ang upcoming movie nila kasama ang mahuhusay na artista. Just imagine, never nakalimot ang aktor na banggitin si Belle tuwing nasa isang event. Pati pag-promote, walang palya sa pag-flex. Ganyan sila magmahalan. Ayon sa mga komento, oo, napanood namin sa ASAP ang pagmamalaki nito kay Belinda. Ganyan ang partner, walang iwanan, never lumaki ang kanilang mga ulo. Go na go lang, DonBelle. Natatawa tuloy kami sa mga nakikita namin sa social media. Buwag na daw ang dalawa. Alam nyo, kung wala na sila, hindi sana never binabanggit ang pangalan ng isa't isa. Bumibisita pa nga sa shooting. Ayun ba ang hiwalay na? DonBelle forever. Walang maghihiwalay sa pamilyang ito. Man ang kasiraan na naririnig, di iyon magiging dahilan o rason para mabuwag siya, sila. Ano sa inyo? Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.